Suit na.
Swimsuit, swimsuit.
Sige, ako bahala sa kuya mo.
Swimsuit niya.
Ayan na! Ayan na!
Eh! Ayan na, oh. Ayan na, oh. Tara.
Laki, laki, laki.
Tayo.
Ikaw, gusto mo?
Ayoko na. Bago nakasapatos ako. Nakasapatos ako. Tayo.
<laughs>
Hi, ate.
Ano suot mo? Di ba magsiswimming tayo?
Bakit? Ang swimming naman to ah.
Kailan nangyari yun? Tanga, balot na balot ka.
Papagalitan ako ni kuya. Alam mo naman yun. Napaka ano nun.
Papagalitan na mayaman yan.
Epal nun.
Sino, sino magagalit?
Tingnan mo to. Kuya.
Di ah.
Nasa beach tayo. Ano ba yan?
Bakit maganda naman suot ko? Naka-L V ako.
Maganda nga, pero naka-jacket ka, dagat yan o ano.
Naka-ako ako, jacket. Oo naman kung jagat.
Dapat naka ano ka, naka-brief. Ay, ano, swimsuit.
Oo. Grip.
Anong brief?
Dapat two-piece.
Ayoko, magagalit si kuya.
Para bagay dyan.
Ang sexy-sexy mo. Ang ganda-ganda ng skin
Hindi yun magagalit.
Hmm, oo nga, sayang.
mo.
Sayang naman yan.
Takot ka doon sa kuya mo.
Oo nga.
Alam mo naman laging high blood yun eh. Parang ito yun eh.
Sige, ako bahala, ako bahala.
Oo nga. Dali na.
Ikaw bahala. Yung nakaraan, sabi mo nga, ikaw bahala. Ako nga kawawa eh.
Sayang naman yung ganda, di ba?
Kailan ba nagalit yung kuya mo sa amin?
Lagi. Lalo ka na.
Ay, na.
Swimsuit na yan.
Eh!
Wala nga akong dala.
Swimsuit na yan.
Hey!
Eh!
Swimsuit.
Wala nga akong dala
Swimsuit na yan.
Eh!
eh.
Hey!
Swimsuit na yan.
Ayan na, swimsuit na
Eh!
Eh, swimsuit.
siya!
Swimsuit niyan!
Swimsuit na!
Woo!
Swimsuit. Swimsuit.
Sige, ako bahala sa kuya mo.
Swimsuit niyan!
Ayan na! Ayan na!
Eh!
Ayan na, oh. Ayan na, oh.
O, di ba?
Na.
O, di ba?
Tara.
Swimming na tayo!
Swimming na tayo, tara.
Dapat.
Ang laki, Gar.
Gusto ko na rin, pre.
Tara na, Gar.
Nagan.
Akala ko ba mag-ano
Habang wala
Aray, aray, aray.
kayo?
yung kuya. Tara,
Eh, ano, ano, ba't mo pinapabad to?
hindi, ano.
Sabi nila,
Hindi, mag-swimming.
Magsiswimming eh.
siswimming daw ako.
Swimming, mainit.
Sayang daw ganda ko.
Uy, wala akong sinasabi ha.
Sayang katawan niya.
Sayang daw katawan ko, sabi niya, sabi niya, sabi niya.
Uy, may kausap ako. Oh, ano?
Sabi ko, dapat mag-long sleeve ka.
Walang ganyan.
Mag-long sleeve ka, dapat formal ka, dapat lahat tago. Daliri lang labas.
Sinabi niya yon?
Oh, dala ko nga lang ship eh. Wala nga dalang swimsuit.
Uy, sinabi ko sa'yo, huwag ka magaganyan. Papagalitan tayo
Ano?
Kahit
ng kuya mo.
Lalamukin ka!
kanina eh.
Oy, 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 oy. Oy, ano? Narinig ko eh.
May kausap ko yung asawa ko.
Tawag lang ako ni ano.
Hindi, hindi.
Wala ka namang asawa eh.
Walang bakit, pre? Hindi, hindi. Kayo, kayong tatlo, ha? Kayong dalawa, ha? Sumama ka pa.
Bakit ako?
Bakit mo papa one piece to?
Eh, magsiswimming.
Kuya, nangangati na.
Swimming.
Pagkakaguluhan sa beach yan.
Sabi ko nga long sleeve.
Nangangati na ako.
Long sleeve, mainit.
Ha?
Tara, magsiswimming na tayo,
Iitim.
Sabi ko nga mag...
di ba?
Sabi ko nga magpantalon eh.
Tara na! Tara!
Magpanta, eh, sabi ko naman sa inyo kasi, di ba, di ba sabi ko sa inyo? Oh. Di ba? Sabi ko sa inyo, eh, di ba gusto niyo mag-beach? Di ba gusto niyo mag-beach? Oh. Gusto niyo mag-beach eh.
Ito yun eh. Bakit? Ito yun, nagsabi kanina.
Ito yung kausap niya, oh.
Ang kulit nito. Kami, sabi namin, huwag magagalit yung kuya niyan. Ha?
Bak bakit sinasabi niyo na ano?
Wala akong sinabi, boss! Kumuha lang ako ng cellphone, boss!
Ha? Ha?
Kumuha lang ako ng cellphone!
Ayun, sabi ko, sabi ko, pahuparin mo si Princess.
Ha? Oh, grabe naman yan. Ha? Ikaw? Gusto, gusto mo?
Ayoko na! Bago nakasapatos ako!
Ba? Hindi, hindi, pumunta ka sa beach.
Nakasapatos ako! Wait lang!
Pumunta ka sa beach.
Wait lang, gago! Wait lang sapatos ko.
Pumunta ka sa beach.
Ayoko, gago! Ayoko mag-swimming! Ayoko na! Puta ka na!
Hindi, gusto niya eh. Gusto niya eh.
Uwi na ako ng Manila!
Wala akong dalang damit.
Ikaw gusto mo? Gusto mo? Wala tayo, babe. Wala tayo.
Hindi ka na
Cellphone mo, cellphone mo.
Ay!
Hawak ko cellphone mo. Hawak ko cellphone mo.
Ligo ka!
Ligo ka. Ligo, ligo. Cellphone, cellphone, cellphone.
Cellphone mo, ma. Amin na, amin na! Amin na, amin na!
Ha? Ano?
Kunin niyo, kunin mo. Kunin mo yung wallet.
Gusto mo maligo din, ha?
Malamig, ay mainit!
Tama din, nakawala eh. Parang mga tanga eh.
Ba't pinakawalan niyo?
Cellphone, wala tayo cellphone. Naniwala ka kasi sa cellphone.
Ano? Ano?
Ting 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 ting.